Bante, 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 bante! Bante!
Parito.
Ay, may walis doon.
Morning, morning mga lods. Simula na naman yung umaga natin. Ngayon dito sa may basurahan, saka sa may putikan mga lods. Morning nga pala sa inyong lahat. At kumusta kayong lahat mga lods? At sa mga baguhan naman dyan, paki-follow naman and like and share. Huwag niyo kalimutan mga lods. Tara, work work muna tayo. Let's go!
Rito, di tayo maloloko niyan. Mabigat na yan.
Lupa yan, ha?
Pwede naman tayo sa ano eh. Kailangan ulit eh.
Hindi ka magdadamo kailangan. Wala tayo ulit makadamo ron eh.
Ingat yung pako ah. Pakiingat po yung pako. Yung nangunguha po dyan ng ano. Yun oh, nakadami na oh.
O, hanap buhay lang po, baka magnakaw.
Oo nga.
Tayo walang ginagawa ha, nandito na live.
Hoy! Ay, mga lods!
Ay, mga lods!
Hello, mga lods!
Hello, hello!
Hi vlog! Welcome to my guys!
Hello!
Uy, yung bago natin, inuutusan nyo. Dapat inaano natin.
Grabe yung putik.
Tsaka si Pabili lang tubig lang.
Putik oh.
30 na. 25 na, 25. Hindi, hindi sopas eh. Tubig na lang sa daw yelo.
Oh, kaway-kaway naman. Kaway-kaway para sa tagumpay.
Binabakal mo, Champeli, ha.
Putik dito oh.
Wala muna, hindi ako makadukot.
Buti hindi na kalakal. Marami nangangalakal.
Konti lang sa bawata. Sopas.
<laughs> No, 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 no.
Yari ka, i-close up ko na naman yan. <laughs> Merienda.
Ay, ikaw na naman. Nandiyan na rin ang yelo. Oh, sino sasama?
Pahinga muna, pagod.
Talaga naman si Aris, oh. Sabi sa inyo, bigyan niya ng pagkakataon si Aris para maging ano eh. Tatapusin niya lahat. Sa relief. Ay, palista po kami, Kuya, relief. Kuya, pwede ba? Ito na ba yan?
Mo yung sampo, butaw.
Butaw yan. Ah, butaw da. Oy, sino dito yung mga ano?
Sigaw-sigaw ko na lang.
At least eh, may resulta tayong nalilinis, di ba? Hoy, bubog ah.
Boga!
Bubog.
Boga! Wala nang boga rito.
Ayan, bubog oh, nakatayo oh.
Ito.
Siyempre, delikado yun.
Pakiano nga ito,
Hagas mo sa ilog.
No, para iba maka ano.
Oo, para yung bata ron.
Bubog ah.
Ah, bubog ah.
Bubog ah. Hello, Vance. Hello, Vance. Hello, Vance. Hello, Vance.
Hello, Philippines.
Hello, hello.
<laughs>
Hello, RomskieYap.
Sobra na, sobra na.
Okay, nagtatawag na. Magulo, kakain na daw.
Ano?
Kakain na.
Kami ng tinapay na dalawa.
Okay na, madam. Get set na. Ano, sa yelo na.
Punta nyo na sa yero. Huwag nyo na hukayin.
Ah.
Ipunta nyo na sa yero para pag
Tagaktak na naman yung pawis. Oh, kain na.
Pala nag-iinit eh.
Break time muna, break time. Kasi tayo, ay dami tinapay ah.
Kain po tayo para...
Kumain mo tayo.
Sakto sa muna ito.
Oh, dam. Dam.
Ano yan?
Oh, kumakain ka pa yun ng kapo. Ayun, oh. Sopas.
Sopas po.
Oo.
Oo.
Merienda, sopas.
Nagbigay ng sopas si ano, Kapitana.
Ikaw taga sandok, te? Hindi.
Oo.
Ano, kanya-kanya kayong sandok, oy.
Kano to?
Si Kapitana nagpa-sopas oh.
Sopas, oh. Okay, sige.
Mga nabaha.
Oh, mga brad.
Oo, sa'yo.
Una, sopas, sopas.
Ganyan ay, wala.
Ilan na ka?
Sige, mamaya na ako. Kayo muna.
Hindi yung marshmallows.
Oo, kain muna, kain muna.
Ano sa'yo?
Yung mga mananabas, kumain lang ha.
Labas, basta pa ba yung kap? Sige.
Ganyan dapat yung Peli kung na naglagay.
Hindi na, okay na. Kanya-kanya tayong kuha. Baka hindi ko
Ay sila kuya, bigyan nyo.
Kain tayo, kain tayo.
Sige, kain tayo, kuya.
Oo, kain, kain.
Oh, kain, kain. Oh, kain tayo, sopas.
Kain po sopas, yung tinapay.
Kain. Oh, tinapay.
Yeah, yeah.
Oh, ayun na. Ay, nakakuha
Kain, ito, merienda
Para marumi yata yung ano, kutsara.
Oh, malinis yan.
Linis ba?
Bagal naman na ito.
Bagal
Ay, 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 tatadya.
Ay.
Binibilang kasi.
Oo, kain muna, kain.
Tinapay ka na, kuya.
Ah, meron na ako.
Ay, yung ano natin doon.
Alin? Mamaya, pang ano na, pang himagas na lang yun.
Oo.
Ay, meron ka na.
Kain na kanin.
Ganyan magsandok, ayan oh.
Ano ba kailangan?
Sopas, sopas.
Kulitin?
Sopas naman.
Yan.
Hindi, paminta yun, pre. Paminta. Malaki lang yung paminta. Kutsara mo. Ay, ano kaya ano? Huli, bigyan mo kutsara to ulit si ano.
Wala na, kutsara. Higupin nyo na mga
Ay, ano, may
Wala na kutsara?
Meron pa. Tayo na lang. Oo, subuan na lang, subuan.
Sige, ano na lang, salit-salita na lang.
Bakit mo kay Chang Felix eh?
Titignan ko sino marami magsandok. Yan.
Buti social ako.
Hoy, may langaw pre.
Okay. Salamat po, ano, Mayor Lutaw.
<laughs>
May pasopa si Mayora.
Si Kapitana nagpasupas. Kapitana. Ang daming langaw kasama.
Oh shit. Here we go again.
Uli ah, dalawang sandok lang uli.
Dalawa lang. Ayan na po. Dalawa. Tatlo.
Oo, ang dami na.
Wala namang laman. Ba't puro sabaw lang? Nasa ilalim yung ano.
Alin? Ah, oo.
Ayun na, nakatayo. Yung tubig. Ito yun naman.
Oh, si Madam, sasandok na.
Dito pa rin po kami bukas.
Sama pa, sino nagluto?
Masarap.
Halo-halo yan.
Shout out sa nagluto.
Halo-halo po yan.
Oh, shout out sa nagluto daw, masarap daw ang sopas. Pampabilis yan.
Pampabilis. Ano, ano?
Lasa pala yung burak sa sopas.
Ito ba, salo ko na lang pag ganun.
Sige, try mo kuya. Wala kasi sandok na malalim.
Kaya nga.
Meron kayo na dyan nakuha.
No, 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 no.
Kasi kayo, may baso na lang yun.
Oo, pwede naman yung pala. Pala. Yung pala na putol, pwede yun.
Kaya, ka mo na.
Eh, ikaw tayo muna.
Sige na.
Milango talaga. Kaya rin yan, sarap to ba?
Sandok ka muna sa akin to para
Hindi yan langaw, paminta.
He tried it.
Kuha sa baw. Yeah.
sandok ka muna sa akin. Para kay ate na yung tira. Sabaw. Sabaw na lang.
Ay, kuya, oh. Kuya!
Kuya, saan ka rito?
No, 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 no.
Ay, langaw nga oh.
Daming langaw, mahaba buntot.
Langaw talaga yan?
Oo, langaw.
Oo.
Ay, sandakan mo nga si tatay. Ayun si tatay, oh. Hindi yan langaw.
Tog.
Ay, tatay.
Oh, salamat sa ano ha, pasopas ha.
Thank you po, Mayor. Thank you, Mayor.
Mama yung kapitana.
Kapitana po.
Eh, si kapitana kumakain. <laughs>
Rain lang ganap.
Ito naman si Konsehala, oh, kumakain, oh.
He tried it.
<laughs> Ay, boss, kain tayo lugaw, ano, sopas. Kain muna tayo sopas.
Sa 4B, sila pang
Kilo.
Dito.
Hindi, tao.
Ah, patubig. May truck kasi dyan eh. May truck.
Labasan ng truck nun. Kano, top? Kano? Saan?
Kaya natawa siya, siguro no?
Lalaki ng ano ang hinalo nila.
Samantala sa atin, 66 na.
Paminta.
Same lang.
Yung crack lang na ano. Tiniktikin pa.
Ganyan.
Lagpas pa yan mo eh.
Ayun, oh, kaya nasira yun. Binanggaan ng mga ano eh, mga tros.
Lagpas pa mo eh kasi lumagpas sa ano eh, tulay yung tubig eh. Lubog yan.
Yung ano, sa bubong no.
Mga bangga dyan, mga trosa.
Kaya mo na, kaya. Ano, sopas.
Sopas.
Walang madadaanan dyan, putik yan. Antik, kumuha ka kuya, antik. Hindi. Sayang, hindi pa naman si Auntie Perry, oh. Diyan pinakautang daya, hindi antik eh. <laughs>
Dapat nag-message ka sa GC natin, no? Kami din.
Ganyan sa amin sa Black Light. Ganyan ang pukan ng chismosa.
Ganun. Hindi ko naman alam, Inday. Hindi ko naman alam.
Oh, kaway-kaway naman kayo dyan, oh.
Hi, shout out.
Lahat ng asawa namin
Tatlong luto ni Chang Peli ah.
Sa Asenso. Oo.
Tapusin nyo na yan. Dahil pag natapos ng maaga, pwede na kayong umuwi.
Ayun, okay, oh.
Ah, dyan na kaya pre. Ano natin? Sabay natin hagis. Ha? Okay.
55, 10, 55. Kaya 10 o'clock pa lang. Pag maaga kayong natapos, pwede na.
Work, work, work na naman.
Nag 10:30.
Okay, uwi na.
Kaya nung ano to? Sa amin na ano to?
Ay, yung kanong galon pala yan.
At yun na nga mga kalods, uwian na naman.
Ay, kaya rin dito.
Natapos na naman yung araw natin ngayon.
Ayaw nga pala, wala pa tayong attendance.
Uwian na naman kami mga lods. Mga pagod-pagod dahil dami ginagawa.
Attendance pala, wala kami.
Bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood mga lods.
Uwi na naman kami. Tapos na naman yung ano.
God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bye-bye. Bye-bye mga lods. Uwian na kami. Babalik naman kami ulit bukas dito.
Dala mo dyan. Wire?
Walis ting-ting daw oh.
Ay, antenna.
Walis ting-ting.
Okay na yung ting-ting.
Saan daw yun, walis ting-ting? Ito baka sa'yo, nagkapalit tayo, te.